Kontrobersiyal ngayon sa lalawigan ng Albay ang pag-post ng litrato kaugnay sa pamumula ng crater na kuha ng cameraman ni Governor Joey Salceda. Nagdulot daw ito ng kalituhan at pangamba sa mga residente kung kaya't hindi dapat ito ginawa ng kanilang gobernador. May report si Eagle News Correspondent Princess Reyes.
Ano ko lang paano, ah, dapat factual.
Ayaw tanggapin ni Mister Ed Laguerta, resident volcanologist ng PHIVOLCS, Legazpi,
Opo.
Dapat, ah,
ang litratong pinost ni Governor Joey Salceda na kuha umano ng isa sa kanyang cameraman noong gabi ng Hunyo uno na nagpapakita ng pamumula ng crater ng Bulkang Mayon o pagkakaroon ng crater glow. Dahil sa naturang litrato, nagkaroon ng kalituhan at pangamba sa mga Albayano sa posibleng pagkakaroon ng pagsabog ng bulkan sa darating na mga araw. Ayon kay Laguerta, dahil sa mga makabagong gamit ngayon, lalo na sa mga kuha ng kamera, ay pwede itong mamodified kaya gusto niyang makita ang naturang kuha ng isa sa kameraman ng gobernador para mapag-aralan. Ayon sa mga epikahe ng PHIVOLCS na walang tigil na nakatutok sa Mount Mayon, wala itong nakitang kakaiba sa ikinikilos ng bulkan maliban na lamang sa ilang mga volcanic quake na natural lang sa pagiging alert level number one.
dapat factual.
Opo.
Dapat, ah, so kung picture man ito, may date yan eh.
Dapat may date. Aha.
Ah, gusto ko mahiling sa date kung ano. Paminsan-minsan may mga linog na local.
May mga lindol na local.
Oh, pero sa palibot kan Mayon Volcano.
Maging ang gas emission ay minsan mahina na kung minsan ay malakas, ilang araw na rin nilang gustong magkaroon ng aerial survey upang makita mismo ang bunganga ng bulkan at malaman kung may nakitang pagbabago o pag-angat ng labi nito. Subalit hindi sila nabibigyan ng magandang panahon at pagkakataon dahil sa laging nakatakip ang makapal na ulap. Subalit nilinaw ni Laguerta na wala pa naman silang nakikitang indikasyon ng pagsabog ng naturang bulkan. Princess Reyes, Eagle News.